Maestro, si Jason ay ipinanganak noong July seventeen, two thousand. Uh, may girlfriend po ako ngayon. Nine years and four months na po ang aming relasyon. Uh, gusto ko pong malaman kung siya na po ba talaga ang makakatuluyan ko. Ang birthday po niya ay July six, two thousand one. fourteen pa lang sila, magjowa na.
fourteen pa lang mag-on na sila, no? Napaka ano to, yung napaka-romantic na pag-iibigan ng dalawang cancer dahil si girlfriend niya ay July six.
<laughs> Oo. Totoo.
July ay cancer nga, kaya pareho silang cancer. Ibig sabihin, sa zodiac sign o sa horoscope ay tugmang-tugma sila dahil sinasabing ang magkakaparehas ng zodiac sign, particularly yung element kasi tinitingnan dyan, ay pareho silang mabait. Pareho silang water type sign at moon. Romantic din at mapagmahal sa magulang ang mga cancer, no? Kaya ang susunod naman nating titingnan ay yung six na birth date ng kanyang girlfriend ay medyo hindi, medyo hindi katugma ng seventeen. Ganun pa man, maraming six na nakatuluyan ay eight ang number. Tingnan naman natin yung destiny number ng girlfriend niya. seven plus six,
seven plus one. Bali, twenty fourteen? Tama ba?
tama, twenty fourteen. Yung twenty fourteen ay twenty plus fourteen, four, thirty-four.
Mm-mm.
Tama. Kaya yung three plus four ay seven.
seven.
Yung seven na yan ay isa ring weak number. Pero tugman-tugma sa strong number ng seventeen o ng eight. Ang tinatanong niya, sila na ba magkakatuluyan? Yung mga eight at mga parang simian line din yung guhit ng palad niya, ay nagtatakda siya ng sarili niyang kapalaran. Kaya kung gusto niyang makatuluyan si July six, two thousand one, ay susunod lang sa kanya ang tadhana. At pati na rin si July six ay under niya. Kumbaga ay napapasunod niya to. Kaya tugman-tugma o tamang-tama yung tinatanong mo, Jason. Kung gusto mo si July six, two thousand one, ay siya na nga makakatuluyan mo. Pero dahil nga ipinanganak ang mga eight na may willpower, kung namang makikipag-break ka na sa kanya, eh ikaw pa rin ang masusunod. Minsan lang pinagkakalooban ng tao ng sarili niyang willpower sa pagbasa ng kapalaran at isa ka doon. Kaya sa tinatanong mo, kami na ba magkakatuluyan ng girlfriend ko? Ang sarili mo tanungin mo, gusto ko na ba siyang makatuluyan? At siguradong yun ang magaganap dahil nga eight ay willpower at strong ang personality, dalawa eight mo, eight na birth date at eight na destiny number. At pagkatapos tiningnan ko yung guhit ng palad mo, may pagka-simian line o straight yung kaliwa. Yung magkasama.
So, kailangan pakita na natin yung ano, yung palad niya, maestro.
Oo, yun. Straight. Medyo straight. Yung heartline at headline ay medyo straight sa kanan. Ayun, nahati yung palad ng bahagya. Kaya lang humiwalay pa rin yung headline. Kaya hindi masyadong naging simian line. Tatawagin na lang natin ito semi-simian line. Ibig sabihin, talagang eight ang kapalaran mo. Ang kinaiba at kinaganda ng kapalaran mo, karamihan sa eight, ay magulo ang buhay at ang lagda. Pero yun sa'yo, napakaganda ng signature mo na ibig sabihin, yung pagiging eight mo na strong personality at strong ang kapalaran at strong ay nagaguide mo. Malinaw ang isip mo kung saan mo gustong papunta at kung saan mo gustong papuntahin ang kapalaran mo, ayun ang masusunod.